Araw po sa inyong lahat guys, at magandang araw dahil so ayan, maliwalas yung panahon, nawala na rin yung ulan. So magandang panahon ngayon. So meron akong ginagawa ngayon guys. Ito po ay Suzuki Multicab Scram F six A engine. So ito po ay naputulan ng timing belt, biglang namatay yung makina. So ang ginawa ng may-ari is pina-start niya ng pina-start. So ayaw umandar. So pumunta yung may-ari sa pinsan ko para tingnan yung unit. And then nung pinuntahan ng pinsan ko, uh, hindi niya kayang ayusin kasi nga sabi niya may problema sa uh, ignition coil dahil hindi raw magbigay ng uh, kuryente. So pinuntahan niya ako, and then pinuntahan ko yung unit. So upon checking guys, visual check ko, sinubukan kong ikutin yung pulley ito. And then pinatingnan ko doon ang rotor ng distributor, ayaw umikot. So na-confirm ko guys na putol ang timing belt. So ang ginawa namin is pinalitan namin ng timing belt, and then uh, pinaandar pero ayaw umandar. So nag naggamit ako ng compression test tester guys. So ipapakita ko lang sa inyo yung digital compression tester ko. So ito guys, ah uh, kasi ayaw umandar kaya ginamitan ko siya ng compression testers. Upon using compression tester, nakita ko na walang compression ang bawat cylinder. So naghinala ako guys na baluktot yung barbula. Since itong makinang ito naman ay non-interference, so ibig sabihin kahit maputulan ka ng timing belt, is safe pa rin yung rocker arm at saka barbula dahil hindi tatama yung barbula sa piston. So dahil nabaluktot ang barbula nito, uh, mataas ang possibility na na-resurface na ang cylinder head nito. So ito yung bad effect kapag na-resurface na ang inyong cylinder head. Kasi guys, pag na-resurface na yan, mataas ang tsansa na tatama na ang barbula sa piston kapag naputulan kayo ng cylinder head. Lalong-lalo na pag malaki yung binawas sa surface ng cylinder head. So yan po ang negative effect kapag na-resurface na ang inyong cylinder head gasket, uh, cylinder head ng makina. So yan guys, uh, quick tip lang. So ipapakita ko lang sa inyo para marinig nyo kung para ma-confirm natin na uh, baluktot talaga ang barbula nito. So ito guys is ang cylinder number one is naka-compression stroke yan. Ayan, kung titingnan nyo, umaalog ang rocker arm ng intake valve at saka dito rin sa exhaust valve. So ibig sabihin nakasara ang intake valve at saka exhaust valve sa cylinder number one. So papapasukin natin na ito ng hangin gamit ang compressor. So makikita nyo yan guys na sisingaw yung hangin. So dapat hindi yan sisingaw. So i-on ko lang muna yung sa compressor guys. So ayan guys, kung naririnig nyo, so sumisingaw yung hangin. Ibig sabihin baluktot yung barbula niya, kaya lumalabas yung hangin. So pati rin dito sa cylinder number two. So i-test natin yan. Paparinig ko sa inyo guys. So ayan, nalagyan ko na ng hose para sa cylinder number two, and then ikutin lang natin itong pulley para set natin sa compression ang cylinder number two. Set natin siya sa compression stroke. So may clearance na yung valve ng cylinder number two sa intake side at saka sa exhaust side. So ibig sabihin is naka-compression stroke na ang cylinder number two, and then lalagyan natin ng hangin. So on ko lang yung compressor. So ayan guys, kung naririnig nyo, sumisipol yung hangin. So ibig sabihin singaw siya. So confirm natin to guys na baluktot yung barbula nito. So testin natin pati na rin ang cylinder number three. So ayan guys, nakabit ko na yung hose sa cylinder number three, and then ikutin natin para iset sa compression stroke ang cylinder number three. So check natin yung clearance. So may clearance na yung intake valve at saka yung exhaust valve. So ibig sabihin yan is sarado na yung mga valve ng cylinder number three. So open lang natin yung compressor para malagyan ng hangin. So ayan guys, kung naririnig nyo, sumisipol yung hangin. So ibig sabihin singaw. So off lang muna natin ulit yung hangin. So ayan guys, na-confirm natin na singaw lahat ng uh, valve ng cylinder head. So lesson learned nito guys is hanggat maaari, wag na wag uh, nating ipapa-resurface ang cylinder head ng F six A engine. Uh, kasi nga guys, for me guys, is kahit gaano pa ka overheat yung sasakyan, yung talagang sobrang nag-overheat siya, yung history niya is hinding, hinding, hindi ko po talaga yan nire-required na ipa-resurface ang cylinder head. Bakit? Dahil kung titingnan nyo guys is napakaliit lang ng makinang ito. Kung baga, yung cylinder head niya halos dangaw lang. Higit dangaw lang yung sa kamay yung kanyang cylinder head. So kung meron man yang warp o deformation is kayang-kayang makompensate ng cylinder head gasket dahil ang material ng cylinder head gasket naman ito is carbon at saka asbestos lang. So ang gawin lang natin is higpitan lang natin ng tama. Ang problema lang kasi sa ibang mekaniko na gumagawa, nakikita ko sa ibang vlog, ay forty to fifty lang yung binibigay lang torque dito sa cylinder head bolt. So sa ganong higpit guys is madali talagang bibigay ang cylinder head gasket, madaling puputok. So ako nito guys is umaabot pa nga ng eighty foot yung torque na binibigay ko nito. So yung mga customer ko, lahat ng mga customer ko dito is wala nang bumabalik na related sa overheat issue. So nasolve na, basta yung cooling system ng makina is good na coolant. So walang rason para magbara. So hindi po ito mag-overheat. Mag-overheat lang po ang makinang ito dahil po sa maling practice ng uh, tinatawag nitong old mechanic. Yung mahilig mag-condemn, tinatanggal yung thermostat, tubig yung nilalagay sa radiator, tinatanggal yung mga water line sa karburador, pati mga tawag nito vacuum hose. Yan po ang tinatawag na old mechanic guys o mangkanor. Kung kayo po ay owner ng multicab na F six A engine, tapos mag meron siyang overheat issue, pag pinagawa nyo guys, ay hanggat maaari wag kayong papayag na ipa-resurface ang cylinder head gasket. Sasabihin nyo lang, higpitan ng eighty foot pounds yung cylinder head bolt para masolve yung problema. So alam ng mekaniko yan kung paano higpitan ng tamang procedure. So ang iba kasi takot sila maghigpit nito, hanggang fifty foot pounds lang yung binibigay nilang higpit sa cylinder head bolt. So ang nangyayari is madaling bibigay yung cylinder head gasket. So ito lang po guys, simpleng tips lang po ito. Wag na wag, hanggat maaari wag na wag po ninyong ipa-resurface ang cylinder head ng makina. Kasi nga non-interference ang makinang ito, pero once na pina-resurface nyo ay malaki na yung chances na uuntog na yung valve kapag naputulan kayo ng timing belt. So itong makinang ito is babae po ang owner ng ng sasakyang ito. So Nung una is uh, halos kapit, uh, magkalapit lang po kasi yung bahay namin. So hindi po ako ang, ang nagmi-maintain ng sasakyan na ito. So ngayon lang napunta sa akin. And then, ito nga ang history. Pinayos nila ito sa ibang mekaniko dito. So alam ko yung mga background ng mekaniko dito is old mechanic pa yung mindset nila. So once na nag-overheat yung unit nila, ah, uh, once na nag-overheat yung unit, automatic pina-resurface nila agad yan. Kahit wala silang basihan o measurement na ginagawa, ipapa-resurface nila yung cylinder head. So yan po yung uh, style ng mekaniko dito guys, yung mga kasamahan kong mekaniko dito. So hanggat maaari guys is iwasan nyo na mapa-resurface ang cylinder head para hindi matulad sa unit na ito yung unit nyo. Kasi once na maputol yung timing belt, malaki ang possibility na aabutin yung valve sa piston, mag-uuntugan. Kaya ma kung hindi man mabali yung rocker arm is mabaluktot yung valve kagaya nito. So singaw na lahat ng intake valve at saka exhaust valve sa lahat ng cylinder. So ang gagawin ko nito is tatanggalin natin to and then tatanggalin natin yung valve, then papalitan natin lahat din, uh, hahasain natin. So yun lang muna sa ngayon guys. Sana may matutunan kayo sa simpleng tips para magkaroon kayo ng idea sa mga bad effect o bad effect ng uh, cylinder head na na-resurface na. So salamat guys and God bless po sa inyong lahat.